So mga idol, the base. Coconut tayo, coconut. Drinking coconut. Ako. Minom tayo ng tubig ng coconut. Ako sarap. Mm. Oh. Siguro mga tatlong baso. Ang daming tubig sa isang buko. Yan. Yan, thank you for watching mga idol. Magdaan to sa well mental natin munting video. Paki-like naman. Sa ngayong araw, for today's vlogs, pakita namin sa paligid nating bahay, sa ating munting bahay mga idol. Sa Bagyong Tino. Ito, kahoy ito. Ay, yan yung mga kahoy dito, mga nasira. Tignan nyo mga idol, ang kahoy na. Oh, yan, natipag talaga sa lakas ng hangin. At dito pa, yun ang malaking punong kasya. Mga pananim natin, mga saging. Yung puno akasya. At ito, delikado na to, nabali na to. Yan ang atin na na yung at sa ating bahay. Ating bahay kubo dito sa ating probinsya.
To this vlog. Mga kabis, mga idol. Nandito lang tayo. Ngayon, kagabi pa, lumipat na kami. Lumipat na kami ng bahay. Ito natin ating, oh, banana. Ito banana natin. Tumba. Oh. Marami pang mga banana. Yung bubong natin. Yun, lumipa nating bubong. Nako. Ayan. Ang ating dingding. Wala nang dingding. Oh, kita nyo, wala nang dingding. Pag sa malakas na hangin sa Bagyong Tino. Oh. Ito ang dingding niya. Ayan. Mga pananim, mga sira, mga yan. Mga damage natin. At marami pa doon. Yung, yung mga punong kahoy na tumba. So, yan mga idol, ang laking pinsala sa Bagyong Tino sa ngayon na taon. Uh, so, yan idol, maaari ba kita mag-like idol? Uh, magdaan sa timeline. Thank you so much. Ingat po lagi, ingat bless.